May nagtanong na isang kaibigan, content creator, ayun. <laughs> Ayan. Sabi niya na wala daw yung kanyang followers sa Facebook page. Ayan. Kasi nag-update na naman si Meta. Ayun. Kaya, tingnan natin kung nawala ba talaga. Ayan. Bago ang lahat, pakishare po at para malaman din ng iba. Ayan. Halina kayo, samahan niyo ko, tuturuan ko kayo. Let's go! Una, punta lang tayo sa ating Facebook page. Click lang natin to. Facebook. Then, pindutin natin dito yung profile. Ayan, dito may profile dito sa gilid. Ito, yan. Yan yung aking profile. So, ayan, nasa profile ko na sa Facebook page. Pindutin lang natin yung profile ko, then click. Yan. Nakikita nyo ba na wala na ang followers dyan? So, click lang natin tong see dashboard. Then, pagkatapos nyan, scroll up lang natin pataas. Hanapin natin yung monetization. Ayan. Ito, monetization. Then, hanapin natin yung in-stream ads. Once na tayo ay isang content creator, ibig sabihin naka-on na po yan. Click lang natin kahit hindi pa siya eligible, pwede yan. Ayan. Paakyat lang natin. Tapos makikita nyo na po yung, ayan, your profile has at least five thousand followers. So, ito. Nakikita nyo yan guys. Dito na sa may baba ng kulay blue. Ayan, one three thirty followers ko. Kasi hindi ko pa na-meet yung five thousand. Sa Facebook page po ito. Yun lamang po para makita nyo lang po yung inyong followers kung ilan na siya. Yan. Thank you so much for watching. Bye everyone!